Hello, good morning mga katoto. Magandang araw sa inyo at nandito tayo sa showroom po namin para i-release yung unit na twenty twenty-five Xpander Cross na two-tone Sunrise Orange nila Ma'am at uh, Sir Tabingo from Angono, Rizal. So, yun po. At uh, pumipirma kami ng mga dokumento para sa release ng unit po namin. So, abangan nyo kami mamaya para makita po ninyo yung unit nila na bagong labas na twenty twenty-five na Xpander Cross.
Kasi pag tinigil ko, mawawala yung momentum ng Dalawa na lang.
So, re-release na natin yung unit nila. Uh, ano? <laughs> So, medyo ginabi tayo dahil month end, ang daming uh, nire-release. So, andito na po tayo at i-release po natin yung unit nila uh, Ma'am and uh, Sir Tabingo from uh, Angono, Rizal. So, ito na po yung unit. Ito, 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 ito. Yan. Yan. So, kinakabit lang yung conduction. Yan. Yan po siya. Masayang masaya. <laughs>
Hindi siya magrereklamo. Mainit ang ano.
Yeah.
Yun.
Po siya, oh. Ano masasabi mo?
<laughs> Ano masasabi mo?
Ano masasabi mo? Ayos ba?
Say thank you so much po, Sir Jerry.
Thank you so much.
Thank you, Sir Jerry.
<laughs> Ayan. Ah.
Thank you, Sir Jerry.
Salamat po.
Thank you so much.
<laughs> Ayun na siya. <laughs>
Thank you, Sir Jerry.
Salamat po.
Thank you, Sir Jerry.
Salamat.
Thank you. Say thank you.
May mga nanonood dito. Ano siya, uh, baka plano nilang bumili. Ano sabihin mo sa kanila?
Come here and avail.
Come here and
Come here, come here and buy cars now.
come here and buy cars now.
And look for
<laughs>
And look for Sir Jerry.
Sir Jerry.
Yeah.
<laughs>
<laughs> So isa na naman pong uh, kliyente ang masaya-sayang uuwi. Paangono, dala ang kanilang dream car. Oh. twenty twenty-five Xpander Cross two-tone na Sunrise Orange. So nabago po sa kanya yung pinaka-touchscreen monitor niya, mas malaki na. Para siyang si Triton na.